Two pesos.
Hello guys, good evening. Uh, my name is Jude. I am a pharmacist assistant at B and B Stellar Pharmacy located at Bagong Silang, Caloocan City. So tonight, I will share to you my knowledge and experience in using clindamycin, uh, with Eskinol <laughs> and clindamycin.
Ito ate, yung pangatlo.
Dalacin-C is the brand name and clindamycin is the generic name. Siyempre, itong Eskinol is well known na siya, kilala na natin siya. So, gusto ko lang i-share kasi based on my experience bilang nagtatrabaho dito sa botika, merong mga nagtatanong if advisable ba na i-mix si Eskinol at saka si clindamycin. Actually guys, si clindamycin or si Dalacin is an antibi- antibiotic siya, which is nakakahil naman talaga siya ng sugat. Pero hindi siya advisable na gamitin or i-mix dito sa Eskinol kasi yung usage niya is kailangan siya i-take natin. Depende rin sa advice ng doktor kung ilang beses mo siya i-take. So, if you want to, to know or to have more knowledge kung paano ma-enhance yung skin natin, much better na mag, mag-i-inquire tayo sa mas nakakaalam kasi hindi pwede na basta lang tayong mag, mag-mix-mix kasi akala natin mas nakakatipid, which is possible na mas magkaroon or mag-cause siya ng damage. Katulad nito. <laughs> Damage. <laughs> Joke lang guys. Na, so yun lang. So based on my, puro based on my experience na. <laughs> So, mas maganda talaga na mas, mas mag-inquire tayo sa mga ano, experts, mga dermatologists, ganyan. Pero naririnig ko naman, marami namang gumagamit na neto na okay naman siya. So, <laughs> depende na lang din talaga sa gagamit. Pero, kung hindi mo naman sure ka, kung hindi ka sure sa skin mo, kasi malay mo, dahil sa pag-use mo nito, nagka-, mas nag, lumala pa siya, man, nag-, magkaroon pa siya ng irritation. So, to be aware or to be safe, it's better na knowledgeable tayo sa mga ginagamit natin. So guys, eto siya. Sa Eskinol. So, meron namin, marami siya actually na flavor. This is Pimple Fighting.
At eto si clindamycin na antibiotic ni dalacin-c. Yun lang guys. Sana may napulot kayong aral. <laughs> Hey.
Okay.
Ay, <laughs> continuation pa.
Dagdagan lang natin ng info ha, kasi yung gustong-gusto talaga nila yung ganitong combination. Uh, inform ko lang kayo na may mabibili po sa Mercury Drugstore.
Um,
Uh, hindi ko lang pinopromote yung mga ibang butika. Eh, wala lang din kami ngayong supply. Um, advice ko sa inyo na bumili kayo ng clindamycin roll on. Uh, yun po ang tamang gamot para sa pimples. Uh, hindi po kasi ito pwede dahil masyado mataas ang dosage nito. Ang nire-required lang po ni F D A is only one percent po.
pag sa skin.
Yes. Ito kasi, nanguhula na tayo eh.
So, pag ini-intake, kasi yan diretso na yan mag-ano sa katawan mo eh.
Kasi oral dapat talaga to. Iniinom talaga to. Hindi siya for face. May ginawa talagang clindamycin para sa mukha. Yun lang. Bye!
Thank you.